Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Yun, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga ka-idol. Yan. Ah, uh, uh, tutorial natin ngayon mga ka-idol ay paano nga ba magpalit ng clutch lining. Yan. Clutch lining sa single clutch. Yan mga ka-idol, ito ang ating alaga, si Cardo. Ah, uh, pansin ko dito mga ka-idol, ah, medyo nag-i-slide na si Cardo kaya papalitan na natin siya ng clutch lining. Yan mga ka-idol, ah, tinanggal ko na ang kanyang center footrest. Yan. Yan mga ka-idol, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin updated sa mga i-upload nating video.
Notification bell para laging updated
Alright. Yan mga idol, uh, baklasin nyo itong kwan, tornilyo ng muffler. Yan. ten millimeter, gagamit tayo dyan ng ten millimeter. Yun, tanggal ko na. Yan. Yan, para lalong lumakas si Cardo kasi pansin ko dito mga ka-idol ay nag-i-slide na. Yan mga ka-idol, uh, sa video ito ay tuturo natin kung paano nga ba magpalit ng clutch lining sa single clutch. Yun. Yan, medyo kumapit ang kanyang kick mga ka-idol. Sisya na kayo mga ka-idol, uh, medyo magalaw ang ating kwan, camera dahil wala tayong tagahawak. Isang kamay lang ang ginagamit ko dyan mga ka-idol. Busy po yung ating cameraman. Yan, baklasin nyo na mga ka-idol ang clutch cover. Ang eight millimeter, gamit kayo ng T-wrench.
Yan, uh, bali hindi, hindi kayo dyan mawawala mga ka-idol dahil may kanyang-kanyang lalim yan, kaya kahit kuwan, kahit paghalo-haloin nyo yung tornilyo sa mga bago pa lang na mekaniko o mahilig mag-D I Y yan. Itong motor na ito mga ka-idol ay single clutch kagaya ng Racal, Rusi na single clutch, Skygo na single clutch, yan mga yan, Motorstar na single clutch, yan mga ka-idol, yan mga kagaya niya. Motor Plus, kaya kagaya rin ito mga ka-idol. Yan. C P I one hundred, uh, tyke one hundred. Itong alaga natin mga ka-idol. Yan. Kuha kayo ng rubber mallet para pukpukin. Huwag po kayong gagamit ng bakal na martilyo mga ka-idol dahil mababasag po yung inyong clutch cover. Yan mga ka-idol, din-, dinrain ko na yan kanina. Uh, na-drain ko na yan. Yan, dahan-dahanin nyo lang mga ka-idol para hindi mapunit yung side cover gasket. Yan. Tulad yan mga ka-idol, dinandahan ko kaya hindi napunit ang gasket para hindi na tayo bibili ng gasket. Uh, dagdag tipid na rin. Yan. Yan. Uh, tanggalin nyo lang to mga ka-idol, itong me- mechanism niya. Ito yung sa clutch. Ayan. Itong bushing na to mga ka-idol, uh, ingatan nyo na huwag malaglag, pati itong spring. Yan. Ganyan po yung kanyang pormahan mga ka-idol. Uh, clutch arm niya. Uh, ilagay nyo lang sa lugar na hindi siya mawawala mga ka-idol. Yan, tanggalin nyo na ang bearing. Medyo okay pa naman ang kanyang bearing. Nagamit kaya ng otso na mat matulis na bala. Uh, wag na wag nyong kwanto mga ka-idol, uh, iimpakin. Uh, minsan kasi pag ini-impact to ay nababasag. Nababasag po yan mga ka-idol, kaya ingat lang. Ingat lang sa pagbaklas nito mga ka-idol. Yan, kuha kayo panungkit mga ka-idol. Yun, tanggal na natin. Yan, napansin nyo mga ka-idol, uh, medyo pudpud na. Kasi may mga kwan dyan, oh.
May mga lining na pudpod yan, sumiksik. So yun mga ka-idol, kukuha kayo ng flat screw na maliit. Tatanggalin nyo ngayon yung kanyang castle nut, yung kanyang, uh, lock. Bali, ililis nyo lang yan mga ka-idol doon sa kanyang lock para maluwagan nyo mamaya. Shoutout, shoutout sa Tyke one hundred, C P I Tyke one hundred Club. Shoutout sa inyo. Yan, ride safe kayo lagi mga ka-idol. So, gagamit tayo ng castle wrench. Yan mga ka-idol, uh, advice ko lang sa inyo, uh, kung maaari huwag na kayong gagamit ng impact, impact drive kung kayo ay magbabaklas. Tulad nito mga ka-idol, para hindi na gumalaw yung sigunyal bearing. Yan. Uh, palugan nyo na mga ka-idol, uh, counterclockwise ang kanyang luwag. Yan. Yan mga ka-idol, ito yung sinasabi sa inyo. Yan yung sinasabi ko na yan po yung mga pudpud na lining. Yan. Kaya siya nag-slide mga ka-idol. Pag nakakita kayo ng ganyan sa inyong mga motor mga ka-idol, ay one hundred percent ay naka-clutch lining na ang iyong motor. So yun, kunin na natin. Yan. Yung kanyang flat washer na outside. So yun mga ka-idol, napakadali lang gawin ito, itong single clutch. Yun, ito yung pagkanyang pagkalak mga ka-idol. Kuha kayo ng panungkit. So yan, medyo may slide na talaga siya. Umikot-ikot lang kaya may gasgas.
Oh, no, la alarm la.
Yun mga ka-idol, ito ay tatlo lang ang kanyang clutch lining mga ka-idol. Dahil ito ay single clutch, ay kagaya ng mga C one hundred na mga nauna na Honda. Yan, C one hundred din ang pinagkopyahan nitong makina niya mga ka-idol.
Wala ito.
Oh, Honda Cub. So yun, may spring yan mga ka-idol, apat. Yun. Taob nyo na. Oh, yan, malalim na ang kanyang kwan. Ito yung kanyang lining mga ka-idol. Yun mga ka-idol, uh, hindi pantay ang kanyang lining. Kaya minsan ay nag-i-slide talaga siya.
So yan mga ka-idol, uh, kakabit na natin ang bagong clutch lining.
Medyo malalim na rin. Pero pwede pa yan mga ka-idol.
Ito palang clutch lining mga ka-idol ay kagaya po ng C seventy, C one hundred na clutch lining.
Uh,
Yan mga ka-idol. Yan mga ka-idol, ilagay nyo na yung pressure plate sa clutch housing.
uh, pahiran nyo ng langis itong clutch lining mga ka-idol. Kabilaan mga ka-idol, lagyan nyo. Yun mga ka-idol, lalagay nyo na yan, ganyan. Ganyan ang kanyang pormahan mga ka-idol. Nakatalikod. Tapos ito yung nasa gitna mga ka-idol. Yung nasa gitna mga ka-idol, lalagyan nyo rin magkabilaan ng langis. Ilagay nyo na. Yun. Itong isa mga ka-idol, ilagay nyo rin. Tatlo po yung clutch lining niya mga ka-idol. Yan. Pahiran nyo ng langis mga ka-idol. Yan, ilalagay nyo, ipapaharap nyo yan mga ka-idol. Yan, ihaharap sa inyo yung lining. Parang ganyan ang pormahan. At huwag niyong kakalimutan yung spring na apat. Uh, maliit yan mga ka-idol.
So yun, nakalagay na natin lining. Pwede nyo na ilagay ang, ang apat na maliit na spring. Yan. Yan, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel mga ka-idol. At share na rin ang ating video para suporta na rin sa ating YouTube channel mga lods. So yun mga ka-idol, nalagay na natin ang spring. Yan. Nalagay nyo na yung spring. Nalagay na natin. Susunod yan mga ka-idol ay yung pressure plate na huli. Yan, yan. Yung apat na butas, tatapat dyan sa may botel. So yun mga ka-idol, i-ano nyo lang. Tapat nyo lang dyan. Yun. At panghuli mga ka-idol, pwede nyo nang ilagay yung kanyang lock. Yung lock sa clutch lining. At gagamit tayo o gagamit kayo dyan na flat screw. Flat screw na malaki o flat screw na maliit mga ka-idol. So yan, sungkit, sungkitin nyo lang yan mga ka-idol. Dali lang yan ilagay. Yun, medyo kuwan, mulas. Yun. Yan, ikamada nyo na para hindi siya makawala. Yun, pulasan nyo maigi. Yun, sasalpak nyo na ganyan lang. Uh, sasalpak nyo lang siya mga ka-idol. Ikot-ikutin nyo lang. At kung umikot na yung primary gear ay okay na yan. So yun, huwag nyong kakalimutan tong uh, wa, yung lock washer niya na castle lock washer mga ka-idol ay napaka-importante yun yung mga idol. At ito rin uh, flat washer na outside. So yun, ilagay nyo ng castle nut. Uh, gamitan nyo muna ng kamay bago nyo ilagay ito mga ka-idol para sure ball na hindi siya tabingi. So yun, gagamit kayo ng castle wrench.
Maraming maraming salamat sa iyong, sa inyong panonood mga, mga ka-idol. Uh, sana'y nag-enjoy kayo sa ating ginawang video ito at nakatulong ako sa, sa inyo. So yun mga ka-idol, yan, napansin nyo may kung may pit na may kanyan lock. Ibabalik nyo uli yung lock doon sa may doon sa may butas tulad yan mga ka-idol. Yun, iano lang nyo lang yan para may pagkalak siya. O, dagdagan ko lang konti mga ka-idol, mukhang bitin para suwabing suwabe. Yun. Ayos na. So yun mga ka-idol, malapit na natin siyang mabuo. Yun, testing natin kung panalo. Yun, tumigas ang kanyang cake mga ka-idol. Dahil po ang single clutch, pag dumudulas po yung cake, sigurado yun mga ka-idol, uh, o malambot po yung cake, sigurado, sigurado po yun mga ka-idol ay na-clutch lining po yung inyong motor pag kayo ay naka single clutch na engine. So yun mga ka-idol, ibalik nyo na yung kwan. Babalik na natin ang Phillips screw. Uh, igpitan nyo ng sure ball ma para hindi siya makawala. So yun mga ka-idol, uh, igpitan natin ito masyado, itong Phillips screw na to. Alright. Tamang higpit lang mga ka-idol. Tamtaman lang para alam nyo mahigpit na, tama na mga ka-idol, para hindi mahirap tanggalin.
So yun, higpitan na natin. Sunod, kabit nyo na yung bearing, clutch bearing. So yun mga ka-idol, uh, kabit nyo na yung kanyang mechanism, yung sa yung clutch holder. Tapat nyo lang dito sa butas. Yun. Yan ang pormahan niya mga ka-idol. Testingin na natin. Yun, swabing-swabe mga ka-idol. Yun mga ka-idol, ganyan lang. Ayayin nyo lang yan. At punasan nyo maigi, uh, para di siya mag-leak. So yun mga ka-idol, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. So yan mga ka-idol, ito yung bushing na may spring. Napaka-importante yan mga ka-idol. Dahil yan po dumadaan yung langis. So yun, punasan nyo ng maigi at isalpak nyo na. Ayan, dahan-dahanin nyo lang, baka sumabit po yung uh, side cover, cover gasket. Ayan. Konting ingat lang para hindi na kayo magpalit. Yun. Swak na swak mga ka-idol. Alright. So yun, uh, sunod nyo na. Ilagay nyo na tong ilagay nyo na tong mga tornilyo niya. Hindi na kayo dyan mawawala mga ka-idol dahil may kanya-kanya yung laki. Hindi na kayo mawawala dyan sa kanyang clutch cover. Ayun, balik nyo yung kwan, uh, body ground. Body ground niya yan mga ka-idol. Yun, laglag.
At maraming maraming salamat sa inyong panonood. At, at kung umabot ka sa dulo, sa dulo ng video ito hanggang sa dulo mga ka-idol, maraming maraming salamat. God bless sa inyong lahat. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. At like mo na rin at share para suporta na rin sa ating channel mga ka-idol. Ayun, higpitan na natin.
So yun mga ka-idol, uh, ilalagay na natin itong kanyang drain plug. Uh, tips ko lang mga ka-idol, kamayin nyo muna itong drain plug bago nyo ilagay ito mga ka-idol. Huwag po kayong gagamit ng uh, tools na kuwan, higpitan nyo agad kasi tatabing yan. Kakamay nyo agad, pwede kayong gumamit ng sakit, tapos kamayin nyo lang bago nyo higpit, tapos saka nyo siya higpitan ng todo mga ka-idol. Yun ang dagdag tips natin mga ka-idol para iwas lost thread na rin at iwas gastos at abala. So yun, ilagay na natin itong kanyang langis. Uh, ibabalik po natin yung kanyang langis mga ka-idol kasi pwede pa naman itong langis niya bago pa.
So yun, naibalik na natin ang langis mga ka-idol, nalagay na natin. Ganun lang ang procedure ng pagpapalit ng clutch lining sa single clutch mga ka-idol. Hanggang dito na lamang tayo mga ka-idol. Sana'y may natutunan naman kayo sa ating tutorial. Jeff Motovlog, ciao!